Pag naka low first gear po mga kabarangay, ay parang pagong na po yan. So yung karga niyan mga kabarangay ay nasa fifty, fifty pataas. Ayun, konting pitik lang ng silinyador mga kabarangay. Ayun, no. Ayan, no. Ayan. So ayan mga kabarangay, good morning sa inyo. Ah, kung makikita nyo ngayon, nasa bukid ako. Ayan. Yan ho. Uh, ongoing po kasi yung pag-aani namin ng mga, mga tinanim naming mais. Yan. Uh, so for today's video mga kabarangay, uh, may sasagutin lang akong isang tanong. Uh, tanong ni sir, um, kung kaya ba daw ng four by four kuliglig natin na kumarga ng twenty-five sakong feeds na tig fifty kilos. Uh, yun po yung uh, tinanong sa akin ni sir. So yung sinagot ko naman mga kabarangay ay oo, kaya niya. Uh, dinagdag ko pa mga kabarangay, ang kaya ng four by four kuliglig natin kapag sa patag o sa mga sementadong daan ay kaya niyang kumarga ng two to three tons. Uh, so gusto ko lang patunayan para may proof naman ako. Kasi uh, <laughs> nag, sinabi kong two to three tons tapos wala naman pala akong proof. So uh, parang ang yabang ko naman, di ba? <laughs> So maganda yung tanong ni sir kasi tinanong muna niya um, kung ilan yung kaya niya. Kaya niya. So bale ito nga pala yung uh, maisan namin mga kabarangay. Yan. So bale nag-thresher na kami kanina, yun. So may na-thresher na kami. Ayun, kinarga na sa four by four kuliglig. Ah, uh, itong four by four kuliglig pala natin na ginamit natin ay <laughs> hindi pala sa atin yan. Uh, kay Boss Mel, shout out kay Boss Mel. Ah, uh, Boss, pasensya kan. Uh, dito tinaalam yung four by four kasi yung isang four by four kuliglig natin, ayan, pangpahila natin ng thresher yan. Ayan. Doon pa sa taas mamaya. Ayan. So ito na. Um, yung karga niyan mga kabarangay ay nasa fifty, fifty pataas. Uh, sabi kanina ng kapatid ko, siya kasi yung driver dyan. Uh, fifty-eight daw na sako yan. fifty-eight na sakong mais kanina. So titingnan natin. Ayan. Ayan mga kabarangay, naka low first gear po yan. Uh, kapag naka low first gear po mga kabarangay, ay parang pagong na po yan. Sobrang bagal pero sobrang lakas. Ayun.
So sir, ito na po yung uh, gusto ko lang po kayong bigyan ng proof or patunay na kaya pong kumarga ng two tons hanggang sa three tons po yung four by four kuliglig natin. Kaso yung sinabi ko po sa inyo sir ay sa uh, patag naman o, o sa mga sementong daan. Pero itong uh, ginawa natin ay nasa mismong bukid. Yan, ito po yung bukirin namin. Ayan, fifty pong sako yan mga kabarangay. fifty-eight pala na sako. Pang fifty-nine yun. Ayun. Ayan, so napakabagal ng low niya mga kabarangay. So titignan natin doon banda. Ayan mga kabarangay, medyo mabato kasi itong kuwan na to, uh, sapa. Ayan. Ayan oh, sobrang ayan, tumutunog yung brake mga kabarangay. Napakalalim kasing sapa yan. Ayun oh. fifty sakong mais po yan mga kabarangay. Ayan. Ayun, konting pitik lang ng silinyador mga kabarangay. Umahon na agad sa sapa. Ayun no. Ayun no. So pupunta pa tayo doon kasi sapa yan mabato. Ah, i-video natin. So na, nasa two tons po yan mga kabarangay. Uh, pero nasa bukid po tayo, wala po tayo sa sementadong daan. So kaya niya pong kumarga ng two tons yan sa bukid. Ito yung medyo mahirap kasi mabato yan. Ayun, ayun. Ayun no. Ayun no. Ayun.
Yun no, sobrang napapabilib ako ng gawa natin na Roadmaster mga kabarangay. fifty na yan, fifty-eight na po yan, pero konting pitik lang ng silinyador eh umaahon na. Ayan. So malakas talaga yung uh, kapag high and low, na lalo na kapag four by four kuliglig. Ayun. Uh, malakas yung mga sasakyan na to, hindi hindi basta-basta mga kabarangay. So ayun. Uh, ipaparada muna dito ng kapatid ko mga kabarangay. So ito na mga kabarangay. Yan o. Yan yung Roadmaster. Yan. Yan po yung pang thirteen na ginawa natin. Ayun, thirteen <laughs> gen yung naka, nakalagay. Yan, fifty-eight po yan na mais mga kabarangay. Yan. So hindi ko naman sinasabing uh, tig fifty kilos yan mga kabarangay, kasi hindi naman puno yung mga sako. Uh, mga nasa forty kilos lang yan. Uh, sinasabi kong nasa two tons lang yan. Yan. Mas mabigat pala kapag dry. Ito kasi sariwa mga kabarangay. Yun lang. So ayun, uh, bali sasama kami kasi walang magdidiskarga nitong mais. So titignan natin yung takbo ng four by four kuliglig natin sa patag naman nang nakakarga. Yan, fifty-eight po yan sako. Yan. So ayan. Ito yung loob niya.
So ayan na mga kabarangay, ah, nandito na sa bahay yung mais. Yan yung isa oh. Okay, so ayun lang muna mga kabarangay. Ay, pasensya na po dun sa mga nagtatanong na hindi ko po nasasagot agad. Ah, ito lang po kasi nagkataon na nasa bukid ako. Tapos nagta-, nagkataon din yung, ah, tanong ni sir. Ah, so sak-, sumakto naman. At ayun, ah, nasagot natin, ah, nabigyan natin ng proof. Ah, sa mga iba naman, ah, kapag hindi na ako busy mga kabarangay, kapag medyo nakapagluwag-luwag na yung, ah, time natin, ah, sasagutin ko po yung mga tanong nyo. I-video ko po. Ayan. Ah, so, yun lang muna sa ngayon. Ah, peace out and God bless.